Oh, kumusta mga alien? Welcome sa 2 Minutes with Brod Pete. Napaka-special po ng ating episode ngayong gabi. Bakit? Dahil special po ang ating guest. Walang iba kundi si kasama ko sa Celebrity Bluff, ha? Every Saturday. Walang iba kundi si Mr. Jose Manalo. Yan, ha? Alam natin medyo busy si Jose ngayon kaya hindi siya makapunta ngayon dito sa studio. So, via satellite po, ha? Ayan po. Ayan na siya, ayan na siya. Ayan. O, kumusta? Jose, kamusta ka naman dyan?
Good, bossing.
Eh, masaya ka naman ba na maging kaibigan ako?
Good, bossing.
Masaya ka naman bang mag-guest sa show ko?
Good, bossing.
Oh, masaya ka naman ba na maging kaibigan ko?
Good, bossing.
Uy, ito si Brother Jose, sobra ka naman, nakakataba ka ng puso, pambihira ito. Salamat ha sa mga sinasabi mo ha. Kausap ha. Oh, salamat ha.
Brad, Brad, sino kausap mo?
Oh, si Jose.
Ha?
Oh. Jose.
Kala ko kausap mo.
Oo nga eh. Andiyan. Oh, di bale. Mga kaibigan, ang ating pong special guest ngayon, wala na tayong oras. Wala na oras eh.
Ha?
Wala na oras.
Eh, kala,
Sayang. Oh, maraming salamat po. 2 Minute Brod Pete. Sana huwag kang madala, ha? Mag-guest ka ulit, ha? Mag-guest po ulit sa atin si Brad, si Jose, ha?
Thank you.
Brad.
Oo.
Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo. 2 Minute with Brod Pete.
Yun na yun.
2 minute lang eh. Akala ko andito ka eh. Diyan ka pala. Sayang.